Good morning! Kayo ba ay araw-araw na takot, nagpa-panic attack, extreme anxiety, hindi makatulog, hirap sa paghinga, takot sa mga sintomas ng katawan, pamamanhid, lutang, uh, may depersonalization, derealization, uh, extreme fear, no? Anxiety. May pag-asa po. Okay, may pag-asa. Ang pag-asa ay cognitive behavioral therapy. Okay? Ito ay ang gold standard, no? Ito ang first line of defense para sa may mga taong may anxiety disorder, even depression po, no? Uh, based on a study at statistics, ito ay napaka-effective na tool, no? Na klase ng uh, therapy. Okay? So, kung kayo po ay nagdadanas ng anxiety disorder, mapa-generalized, panic attacks, uh, O C D, yung obsessive compulsive, even anger management, no? Depression, okay? May pag-asa. Okay? Hindi po permanente ang inyong condition. Kailangan lang po ng tamang therapy. Okay? Pwede po kayo maghanap sa buong Pilipinas ng certified C B T practitioner. Okay? Uh, ako po ay may certification ng C B T, but I am not a psychologist. I am not a medical doctor. Pwede niyo akong tratuhin as coach na merong ganitong background. Graduate ako ng B S Psychology, pero again, gusto kong i-reiterate, ano po, hindi po ako practicing psychologist, pero ako po ay nakatapos ng B S Psychology at ako po ay may certificate. Nag-aral po ako ng C B T sa, sa Australia, okay? Sa Brisbane specifically, no? Uh, so may certificate ako nakuha doon. And ang kagandahan sa akin is, uh, ako mismo, no, uh, nagkaroon ng anxiety disorder, generalized with panic attack. Dahil doon, nagkaroon pa ng time na talagang down, na wala na ng hope, no? I really cannot say it's depression kasi iba-iba po ang uh, criteria to diagnose a person kung siya po ay may anxiety disorder, maraming klase yan, or depression. May time component din po yan, no? Kailangan may sinasabi na uh, ilang buwan, no, or ilang weeks para masabing ang tao ay may anxiety disorder o wala. Bakit? Halimbawa, kayo po ay na-hold up or naka-experience ng uh, near-death na situation or na accident, Eh, medyo natotrauma tayo, yung ibang tao, nawawala rin. So, hindi siya nag-develop ng disorder. So, ang anxiety disorder, sinasabi dapat at least mga six months, no, na talagang paulit-ulit, no? So, ang gusto ko lang sabihin, may pag-asa, hindi po kailangan magtiis, no? Hindi kailangan magtiis. Kung kayo po ay halimbawa eh, may sakit at hindi na kaya ng katawan, hindi ba nagpupunta tayo sa doktor? So, ganun, ganun din po dapat ang treatment natin sa ating mental health. Kasi actually, uh, mas matindi nga ang mental health kasi kahit healthy ka sa physical na katawan, wala kayong sakit physically, pero kayo ay uh, trap, no, doon sa inyong catastrophizing, negative thinking, na hindi na lumalabas ng bahay, hindi na nagfa-function ng maayos, wala naman talagang sakit physically. So, ganun ka-importante yung mental natin. Imagine mo, dapat araw-araw nag-e-enjoy ka. Kunyari, may birthday, nandun ka sa birthday party ng anak mo o ng magulang mo, pero ikaw ayaw mo lumabas, nandun ka lang sa kwarto, or habang nakikiparty ka, napilitan ka na, pero yung pakiramdam mo, para ka nasa danger, parang takot na takot. So, meron siyang pag-asa. If you want to talk to me, pwede nyo po panoorin yung mga videos ko kasi ang number one, no, sa management ay awareness, kaalaman. So, kailangan magkaroon kayo ng kaalaman, lalo na yung mga maraming mali kaalaman. Again, apat yung rason. Sinasabi ko, ako, I, I did this myself based on my research and experience. Ang taong may anxiety disorder, nanggagaling siya sa takot, sa fear. At ang taong takot, kadalasan ay walang kaalaman, hindi niya alam ano nangyari sa kanya, no? Kulang sa kaalaman. Kulang sa kaalaman, halimbawa, nakita siya ng video na hinimatay. Tapos sinabi ng video dahil sa anxiety disorder. Kulang mo yung kaalaman kasi hindi yung buong kwento yung nakita ninyo. Akala nyo yun na yun at yun na yung totoo, natakot na kayo. In reality, yung taong yun, may iba pang kondisyon kaya bakit nangyari sa kanya yon. Okay? Uh, again, may iba pang kondisyon, hindi lang basta-basta anxiety. Marami, no? Uh, so, walang kaalaman, kulang sa kaalaman, mali ang kaalaman. Dahil mali ang kaalaman, halimbawa, sinasabi nila na ayoko maggamot kahit binibigay na sa akin ng doktor yung ng psychiatrist yung gamot, hindi ko iinumin kasi nakaka-addict, nakakaganito yung epekto, yung mga ganun-ganon. So, maling kaalaman at hindi nag-iisip. Yung hindi nag-iisip, dahil sa nawala na siya ng pag-asa, nangyayari na lang sa yung symptoms sa katawan niya, nagsasuffer na lang siya everyday. Na dapat nag-iisip siya, halimbawa, pwede natin siya, maraming ways, no, kung paano gagamitin na pag-iisip natin para ma-manage natin yung anxiety disorder. For example, reframing, uh, Acceptance, no? Uh, uh, ayusin yung mga cognitive distortions, yung mga halimbawa, black or white lang. Kunyari, ah, uh, if, for example, kapag hindi perfecto, bobo ko sa, sa score. So, mali yun. Wala namang ganon. May mga taong ganon eh, no? If I feel bad, if I feel weak, mamamatay ako. So, hindi na nag-iisip, no? So, iyan yung mga kailangan ayusin. Lalo na sa C B T, inaayos din yung pag-iisip, yung behavior, yung, at yung uh, pag-accept ng feelings and emotion. Okay? So, pwede nyo po akong, yung mga videos ko, pwede nyo panoorin sa uh, Facebook, ah, sa YouTube ko. Hanapin nyo lang yung pangalan ko mismo, Jeremie Jamili. Pwede rin kayo mag-follow sa akin sa Facebook page na Anxiety Disorder Philippines. Malalaman nyo akin yon kasi naka, makita nyo mukha ko doon. <laughs> Okay? Uh, and TikTok. Well, dito sa TikTok. And let's spread, let's help people. So for now, ito na muna. Maraming salamat. I hope to see you doon sa ating talk time. Okay? Bye!